Hello guys, good evening. Tanungin natin si Yoohan kung kabisado niya pa rin yung mga verse na tinuro ko sa kanya. Mga memory verse niya. Kasi pagka linggo meron kaming memory verse bago magsimula yung gawain. Kaya tatanungin natin siya ngayon kung kabisado niya pa. Testingan natin.
Two hours later.
Yoohan!
Ano po?
Yoohan, halika. May tatanong ako sa iyo.
Bakit po?
Halika din eh.
Ano po?
Na tandaan mo pa yung mga tinuro ko sa iyo, mga verse?
Opo.
Kabisado mo pa rin?
Opo.
Halika dito para maano natin kung talagang kabisado mo pa. Sige, ano yung mga memory verse mo sa simbahan natin? Sa Bible?
John ten thirty, ako at Ama ay isa.
Ano pa?
No. Ephesians six two, igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos may pangako.
Ano pa?
Exodus twenty, Exodus twenty sixteen, huwag ka magbibintang ng kapwa
Sa iyong kapwa.
sa iyong kapwa.
Ano pa? May natandaan ka pa?
Genesis,
Sa Exodo.
Exodus, Exodus twenty fourteen, huwag ka mangangalunya.
Hmm. Ano pa?
Exodus twenty, Exodus twenty thirteen, huwag kang magnanakaw.
Ano pa? Meron pa?
Yan.
Wala na? Yun lang? Dami ah. Galing ah. Palakpakan yun ah. Palakpak naman dyan.